Grabe, sarap, mga lodi.
Masasarap na pagkain bang hanap mo katulad nitong baby back, baked penne, truffle pasta, at marami pang iba katulad ng mga dessert na ito na napakasasarap. At ang maganda dyan, mga lodi, nagluluto din sila ng gusto mo kahit wala sa kanilang menu. Ay siya, puntahan na natin yan at ako'y natatakam na. Punta na tayo sa pincage.
Yo, mga lodi, nandito na tayo sa pincage at papasok na tayo para matikman yung mga pagkain dito, okay? Let's go!
Grabe, mga lodi, pagpasok mo pa lang ay makikita mo na agad ang ganda ng kainan nila. Siyempre, dito tayo sa taas para kitang-kita natin ang magandang view. Akala ko dito na kami kakain sa second floor. Yun pala, meron pa ring hagdan papunta sa third floor. Yan na, iniintay na nga tayo ni Bakla. At eto, pagdating ko nga sa third floor, eto, tumambad na sa akin ang mga kumakain niya, mga lodi. Ang ganda dito kasi nasa taas tayo. Siya, tara nang umorder para matikman na natin ang mas masasarap na pagkain dito sa Pinsage. Pincage ako ng pincage, Pinsage pala. Okay, tara. Siyempre, bubuksan muna natin yung mga may taklob na yan, ano, mga lodi. So, ito yata yung kanin yan, mga lodi. Hindi hindi mawawala yan. Tapos, ito yung kanilang baked penne. Grabe, napakasarap siguro niyan. So, babalikan kita mamaya. At ito naman yung truffle pasta nila. At ito naman ang baby back na napakasarap daw at napakalambot. Kasama sa buffet nila itong crab rolls at yung mga appetizers na yan. Siyempre, hindi mawawala itong dessert ng mga lodi. So, titikman natin lahat yan, okay? Magsimula na tayo.
Yo, mga lodi, magsimula na tayo kumain, baka tayo maubusan. Ano? Eh, pinaka the best nila ngayon ay yung baby back. Ano? So, okay. Let's go. So, ito yung baby back. Cheche, utang na rin ha.
Ito po yung ano, sauce ng baby back.
Habang kumukuha ako, mga lodi, natatakam na agad ako kasi tingnan nyo naman, ang sarap.
So mga lodi, magsisimula na kaming kumain. So kasama ko si Diwata. <laughs> Hindi pala si Diwata, si Chescano. So titikman na natin aring ano, baby back. Okay. Baby back na Ate Cheche ng pincage. So tikman na natin to. Ang mga lodi. Pincage. Grabe, sarap, mga lodi. Sarap, tamis niya. Malasa siya, mga lodi.
Lodi, ang sarap ng sauce. Yung nilagay ko kanina. Grabe, ang sarap. Ang sauce, anong lasa?
Sarap.
Anong tawag dito?
Crab. Ano siya? Crab roll.
Ano tawag doon?
Oh.
Crab roll?
Crab roll.
Hindi ko alam mga lodi, hindi ako sanay. Sanay ako sa saging na saba. <laughs> Yung mga lodi, wala akong masabi doon sa baby back. Napakalambot niya, tapos yung sauce niya manamis-namis. Kaya kung gusto niyo matikman to, punta kayo dito sa Pincage, ano, Barangay San Ildefonso, Alaminos, Laguna. Pag hindi niyo makita, chat niyo ako sa page ko mga lodi. Malapit lang sa amin to. Yung mga lodi, dito pa lang sa baby back eh. Hindi pa ako makaubos. Busog na agad ako. Eh, titikman natin lahat ng masasarap na ano, pero lahat ay masarap kalase. Napakalambot ng baby back mga lodi.
Tikman naman natin itong Big Pinay. Ang mga lodis, kalasing napakasarap din. Eto mga lodi, kumuha na tayo ng Big Pinay para matikman na natin kung anong lasa nito.
So mga lodi, ito naman ay susunod namin. Baked penne, okay?
Pine.
Penne, penne. Bahala na. Buti mga lodi, ang lalambot ng pagkain dito kasi iisa ang ipin ko. <laughs> Okay, tikman na natin to. Okay, let's go. So, ito baked penne mga lodi.
Sarap.
Ang mga lodi, the best.
Kaso nakakabusog agad. Ang sarap.
Ang sarap. Para siyang kuwan. Macaroni na maraming cheese, no?
Big, parang Big Mac.
Big Mac. Grabe mga lodi niya naman. Napakaangas. <laughs> Ang sarap mga lodi. Ah. Grabe to be.
Panalo.
Sulit na sulit ang kain nyo dito mga lodi. Pincage. Kanina nasabi ko pincake. Pincage <laughs> ba? The best. Yo mga lodi, sunod naman natin itong truffle pasta, no? So busog na busog ako pero gustong gusto kong matikman to. So tikman na natin. Ano, kaya mo ba?
Busog na.
<laughs> Busog na ba bago tayo nagsisimula? <laughs> So mga lodi, ito na yung parang tawag, truffle spaghetti. <laughs> Truffle pasta. So, pasensya na kayo mga lodi. Nga ngayon lang ako nakatikim na rin. <laughs> Okay, truffle pasta. Meron siyang toppings na bacon and mushroom. Tama ba na? Okay. Tama mga lodi, hindi na ako nagkamali. Okay, tikman na natin. Okay. Ang sarap mga lodi. Puro pangbigatin ang mga handa din. Ang sarap.
Ayoko na, hindi na ako kakain.
Laki. Hindi ka na nga agaw. Ay, kumuha ng kanya. <laughs>
Yo mga lodi, for the very first time ngayon lang ako makakatikim nitong sushi, ano. So sa tukti ko lang siya nakikita eh, pero ngayon nasa harap ko na. Okay, tikman na natin yan. Yung mga lodi, ito na, try na natin yung sushi. Ano, so ito na. <laughs> Ngayon lang ako makakatikim nito, ano. <laughs> Wala nito sa amin eh. <laughs> Okay. Yung ba, sinusubo lang to eh. Pero try ko din subo lahat. Ganun pala lasa niya. Kaya pala gustong gusto ng mga Koreano ba yun?
Mm.
Sarap siya.
No, Korea.
<laughs> Mga lodi, oh.
Dessert na ako. Hindi ko na kaya kumain ng ano.
Talagang nireserve niya yung tiyan niya para dito. <laughs> Cheche, maraming maraming salamat na ako.
Thank you, madam.
<laughs>
So yung mga lodi, itatry ko naman itong crab rolls, ano. Tsaka ito, okay, appetizers yan. So okay, try natin. Yung mga lodi, ito naman tatry natin itong crab rolls, no. So nilagyan ko na yan ng sauce. So yung sauce na yan mga lodi, si Ate Cheche lang talaga ang gumawa, ano. So original niyang sauce yan. So titikman na natin. Okay. Paano ba to? <laughs> Okay, ito na. Para siyang lumpia, no? So ito na mga lodi.
Apa, doon din po kay Ate Shelly.
Grabe mga lodi, ang sarap. Lalo na yung sauce ni Ate Cheche. Ang galing naman yung gumawa ng sauce. Perfect na perfect yung ginawa niyang sauce sa crab rolls na ginawa niya. Sarap. <laughs> Teka lang ha, hindi ako makangaya. <laughs> Mga lodi, tama-tama pag umay na umay, pag umay ka na, no? Tama-tama ito. Ito muna ang halig mo.
Ang sarap lahat.
<laughs> Sabay pa talaga.
Lahat masarap. Lahat ng food.
Yo mga lodi, dito naman tayo sa dessert, ano. So ito ang pwede nyong pagpilian dyan. Okay, tikman na natin yan. Grabe mga lodi, hanggang sa dessert, napakasarap ng kanyang luto o gawa. At alam nyo ba mga lodi na ang nagluto niyan ay professional chef talaga si Ate Cheche. Kaya siguradong magugustuhan mo lahat ng kanyang luto. Mga lodi, ito nga pala may-ari ng Pinsage. So kanina pincage ako ng pincage. So ito pinapakilala ko si Ate Cheche. Saka mister niyang si Master, okay.
Master.
Yan.
Iniimbitahan ko po kayong kumain dito sa aming maliit na, ano, na restaurant dito po sa may Barangay San Ildefonso, Alaminos, Laguna. Malapit po kami sa may elementary school. Pwede po kayong bumisita dito after nyo magsimba sa Padre Pio. Malapit din lang po kami. We are 15 minutes away from Padre Pio. So sana po, bisitahin nyo kami dito.
<laughs> So mga lodi, hindi kayo mapapahiya sa luto ni Ate Cheche. Talaga namang napakasarap. Yo, mga lodi, natapos na akong kumain at kita nyo naman mga lodi, oh. <laughs> Grabe. <laughs> Talagang pag kumain ka dito sa pink cash, <laughs> pincage mga lodi, eh, wala kang itatapon mga lodi. Talagang mauubos mo kung anong kakainin mo dito kasi naman talaga namang napakasarap. At bago tayo matapos mga lodi, ito nga pala yung menu nila araw-araw. At gaya nga ng sabi ko sa inyo, kung wala dyan ang gusto nyo sa menu na yan, eh pwede ko yung magpaluto sa kanya. Pwede din po kayong mag-inquire dito mga lodi diyan sa kanilang page para halimbawa pupunta kayo, mag-guide po kayo nila. Ano yan mga lodi? Okay, so nagpapasalamat ako ng marami sa Pincage at kay Ate Cheche.